Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa pagbasura ng Korte Suprema sa impeachment complaint kay Vice President Sara Duterte. Ayon sa inilabas na desisyon ng Korte Suprema, pinawalang bisa ng Korte Suprema ang impeachment complaint laban kay Vice President Duterte. Dahil sa nasabing desisyon ng Korte Suprema, marami ang nagulat na mga Filipino, na anya pinapaboran pa ng Korte Suprema ang katiwalian ni Vice President Sara Duterte. Okay lang ba sa mga justices ng Korte Suprema na ang pera ng bayan ay nakawin, lustayin ng mga tiwali sa gobyerno? Kapag ganyan ang thinking ng ating mga justices sa Korte Suprema na ang kanilang pinapaboran ay ang mga tiwali sa gobyerno. Maging si dating Chief Justice Artemio Panganiban, si former Chief Justice Renato Puno, former Associate Justices Antonio Carpio at Adolf Azcuna ay nag-react sa maling desisyon ng Supreme Court. Milyon-milyon ang pondo na nilustay ni Vice President Sara Duterte ay ayaw papanagutan ng Korte Suprema. Samantala yung pinagbintangan lang na nagnakaw ng five thousand pesos at tinaniman ng droga ng mga pulis ay ikinukulong. Itong Vice President na milyon-milyon na pondo ang nilustay ay hindi man lang maparusahan. Maski sinong tao na may matinong pag-iisip ay talagang magagalit sa desisyon ng Korte Suprema. Kaya tama si Larry Gadon na siya anya maliit na pagkakamali ay dinisbar siya ng Korte Suprema, samantala si Vice President Sara Duterte na gustong ipapatay ang presidente ay hindi madisbar ng Korte Suprema. Talagang magagalit ka kung ikaw si Larry Gadon, at ito pa kapag binabatikos mo ang Korte Suprema, kung lawyer ka na bumabatikos sa kanila ay mabilis nilang e-disbar ang kawawang mga lawyers. Pero kapag mga pulis ang kinakasuhan ay inaabswelto nila. Ang pagkakamali ng Korte Suprema ay magiging batas pa. It's unfair sa mga biktima ng inhustisya, kung halimbawang may justice na i-impeached at questionin sa Korte Suprema at sasabihin ng Korte Suprema ay illegal or void ang impeachment na ginawa ng Kongreso. E di wala nang mananagot at mapaparusahan ng mga tiwaling impeachable officials ng gobyerno. Naalala ko yung sinabi ng dating justice na kapag matino ka, ikaw na matinong tao ang babaliktarin na masama ng mga korap sa gobyerno, kaya hindi mo masisisi ang taong bayan na punahin ang Korte Suprema. Narito ang pahayag ni Larry Gadon, pakinggan nyo.
Halata kasi na itong Supreme Court is just siding with Sara. Ako nga, dinisbar ako for a much lesser offense. Samantalang si Sara, katakot-takot na pagmumura, katakot-takot na pagbabanta ng pagpatay ang ginawa niya, hindi siya dinidisbar. So ang Supreme Court talaga, tuta, tuta ng Duterte.